And good day! Welcome back mga kabakyard, and for today's episode ay meron tayong isi-set up na bagong tank. At sa video na ito ay linilinisan ko na ang aking tank. Pero bago yan, kung bago pa lang kayo sa aming channel at hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na and click the notification bell para lagi kang updated sa aming mga susunod na episode. At eto na nga guys, ay sineset up na natin ang mga dekorasyon ng ating tank. At eto na nga guys, at ina-acclimate na natin ang mga isda para sa kanilang paglilipatan na bagong tank. At eto na nga guys, bumili tayo ng panibagong isda, isang lalaki na glowing tetra at isa pang janitor fish. Pero guys, hindi lang yan ang adventure natin for today, sapagkat meron tayong pupuntahan na breeder ng mga isda. At nandito ngayon tayo sa Libon na kung saan ay hahanapin natin kung nasaan ang location na iyon. <sighs> Ay, kapagod maglakad. And ayun na nga guys, medyo malapit na kami doon sa aming pupuntahan at napatigil lang muna kami dahil cute itong mga bata nito na nagfi-fishing sa gilid ng kalsada. And ayun na nga guys, nandito na tayo sa ating pupuntahan. And pagpunta nga natin ay ito agad ang ating nakita.
And sa makikita nyo nga guys ay sari-sari ang napakagandang strain ng mga guppy nila. And ayun, at ayun, nag-i-enjoy nga kami ng sobra ni Papa kasi sobrang daming magagandang isda dito. At ayun, meron din nga pala silang mga goldfish dito at bumili kami ng six na pieces nito. Tsaka yung binili ko nga pala guys na guppy is nasa nine heads, kaya ayun, ang dami nating nakuha. Tsaka guys, napakabait nga pala ni Kuya dito kasi ang dami niyang binigay na freebies sa amin. Meron kaming mga snail, meron kaming mga plants, tapos binigyan niya pa ako ng mga free na females. And ayun na nga guys, at andito na tayo sa bahay at in-acclimate na natin ang mga isda. At tsaka papakawalan natin yan maya-maya. And ayun na nga guys, isingit ko lang dito sa video na meron na mga pala mga fry dito sa aking aquarium. At ayun, lima yung total na nakuha ko at ayun, napakalulusog nila. Eto na sila today at medyo mahahaba na sila. And lumalabas na yung colors nila na yung buntot nila ay kulay yellow. Yes guys, nakapagpa-breed na po ako ng mga guppy. And disclaimer nga pala sa mga manonood, um, totally beginner po ako sa pag-aalaga ng guppy kaya unfortunately meron pang dalawang namatay na guppy. Pero guys, eto na ngayon yung mga natirang nakasurvive.